Good afternoon. Araw ngayon ng uh, linggo, October five, twenty twenty-three. So, kumusta? Bagong, uh, bagong eleksyon, bagong kapitan, at bagong mga kagawad. So, bago tayo magpatuloy ay pumunta lamang sa Siki Tato Enterprises kung kailangan mong mga makina para sa dagat. Siki Tato Enterprises located at Quezon Street, Kawayan, Masbate. Kung kayo naman ay merong mga maintenance, may mga sakit-sakit na kung ano pa, wag nang pumi-, wag nang magpatumpik-tumpik pa. Piliin ang Power Cell, sigurado nga tanggal ang iyong mga sakit-sakit sa katawan. Okay? Kumusta po? No? Kakatapos lang ng barangay and S K election, kumusta po tayong lahat? Yung mga nakatanggap, salamat. Yung mga hindi naman nakatanggap, salamat. Kung hindi naman nanalo, na tulad ko, okay lang yan. Pero ngayon po, natapos na po ang kampanya. Tayo po ay nagbabalik na po dito sa Straight to the Point sa programang Wing T V. At abangan nyo rin ako, magbabalik po tayo din sa Bigwas and Attorney T V. So ulitin ko, sa ating mga barangay captain na nanalo, sa ating mga barangay kagawad, ay sana ibalik po ninyo sa mga taong bayan ang dapat po na dapat gawin. No? Huwag po nating, uh, uh, gawing biguin yung ating mga kabarangay na kayo po ay uh, pagdating na naman kung may anong ayuda na ibinibigay ng ating gobyerno, ay pipiliin nyo naman. No? O, yung mga nakatanggap sa galing sa politiko, ah, nakabili rin naman ng bigas. Kasi nakatanggap ng tag two thousand, two five. Oh. Pero ang tingin nyo ba, kayo na mga tumanggap, pag lumapit kayo sa ganitong politiko na bu- nagbayad sa inyo, ano kaya sasabihin? Hindi kaya sasabihin, bayad ka naman eh. Oh, diba? Kaya dapat sa mga tao, maging wais po sana tayo. Kasi yung mga, yung mga politikong nang, uh, bumibili ng mga boto ninyo, malabo na po na bibigyan kayo ng magandang serbisyo. Totoo lang, straight to the point, wala tayong uh, patumpik-tumpik dito. Kaya kayong mga nanalo na mga kapitan, kayong mga nakaupo na ngayon, sana kung anumang ayudang mayroong dumating na mula sa ating national government o sa, sa ang mga agency, ibigay nyo ng maayos. No? Piliin po, wag nating piliin yung mga kamag-anak ng mga barangay official, uh, appointed official. Maling-mali po yan. No? May kilala ako dyan. Kilala mo kung sino ka. Wag na wag po. Sana. Wag mo naman piliin yung mga anak ng mga barangay kagawad, barangay tanod, barangay official, official. Ibigay nyo na lang yan sa mga taong mahirap na walang kaugnayan sa barangay.
No? Wag naman po sana. Napakagahaman mo na pagkakapitan kung ganyan ka. Mabaluslos ka na kapitan kung ganyan ka. No? Wag ganun. Piliin mo yung dapat na makatanggap niyan. Hindi yung kamag-anak i-briefing mo o yung mga kamag-anak niyo, yun ang ipasok natin. Maling-mali po yan. Dapat turuan mo yung mga kagawad mo o mga appointed official nyo na sabihin mo na ganito, maghanap tayo ng mga, yung mga mahihirap. Hindi yung kamag-anak ng kagawad mo, yun patuloy sinasabihan mo na, o kamag-anak, yun na lang anak mo. Maling-mali yung kapitan. Diyos ko. Huwag, huwag ganun. Marami na akong nalaman ganyan. No? Kamag-anak mismo ng kapitan, yun ang kukunin mo or kaanak, may sweldo na yung kapitan. Ipaubayan nyo na yan sa mga taong bayan na mahihirap, makinabang man lang sila ng pera ng gobyerno. Hindi yung namimili kayo eh. No? Huwag po ganun. Kayo na po ay nakaupo dyan, kayo na po. Sundin ang maayos. Para sa susunod na eleksyon, ganun pa rin ang mananalo, kayo pa rin. Pero nananalo din naman kayo dahil sa pera, no? Yun ang mali sa atin eh. Hindi nababantayan itong vote buying. No? Yan yung problema sa atin. Kahit naka-briefing na, na vote buying, namimili pa rin itong mga politiko. Diyos ko. Okay, aabangan nyo ako sa Bigwas Internet T V. Doon tayo magkakatapusan. Maraming maraming salamat. Ito ang inyong Wing T V News and Public Affairs. Sa programang Straight to the Point, wala tayong kinikilingan, wala tayong sinat-, wala tayong kinatatakutan. Basta't berada sa ratsada dito sa Straight to the Point sa Wing T V.